Nais mo bang magkaroon ng kaligtasan? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon. Bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan kitang mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update tuwing mayroon po akong bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Welcome po sa ating Devotional Bible Study. Day seventy-nine na po tayo. Samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay ngayon. At ang teksto ngayon mga kapatid na ating pag-uusapan ay nandito po sa Genesis seven. Ang sabi po, sinabi ni Yahweh kay Noe, "Pumasok kayong mag-anak sa barko. Sa lahat ng tao'y ikaw lamang ang nakita kong namumuhay ng matuwid." Now, ang topic na ating tatalakayin pag-uusapan ngayon, ang pintuan ng kaligtasan. Now, ang nais ko pong ipaunawa nito mga kapatid ay yung chance, pagkakataon, na habang open pa yung kaligtasan, hindi pa sarado, ay magmadali ka ng bigyang pansin ito. Si Jesus po ang ating tagapagligtas. At siya ang may kontrol ng panahon, oras at pagkakataon para makapasok at magkaroon tayo ng assurance of salvation. Kung sarhan na po niya ang kaligtasan, wala na po tayong magagawa. Maihahalin tulad ko ang kaligtasan sa isang arka sa panahon ni Noe. Si Noe po ay nangaral, nagbigay babala, paalala na gugunawin ang mundo dahil sa kasamaan ng tao. Ang arka lang ang tanging paraan para sila ay maligtas. Ibig sabihin, bukas pa yung pintuan para ang sinumang maniwala at pumasok ay maliligtas. Ngunit ang tao ay sadyang matigas ang puso. Ayaw maniwala, bagkus ay ipinagpatuloy nila ang kanilang paglabag at kasamaan sa harap ng Diyos. Bagamat wala naman tayong nabasa na pinasakay ni Noe ang mga tao sa arka. At kung sumakay nga ang lahat ng tao, ay kaya ba ng barko sa dami ng tao? Ngunit, mababasa sa Bible na si Noe ay nangaral tungkol sa matuwid na pamumuhay. Maaring ang nabanggit niya ang tungkol sa paggunaw. Maaring hindi nagkulang si Noe sa babala o sa pangangaral. Sinasabi sa ikalawang Pedro dos singko, dahil sa kasalanan ng tao noong unang panahon, ginunaw ng Diyos ang daigdig sa pamamagitan ng baha. Wala siyang iniligtas maliban kay Noe na nangaral tungkol sa matuwid na pamumuhay at ang pito niyang kasama. Alam naman po natin mga kapatid na ang Diyos ay alam ang lahat in advance.
Naniniwala akong nakita ng Diyos in advance na ang tao ay ini-ignore yung message of repentance at patuloy sa pagpapakasama. Kaya bakit pa magpapagawa ang Diyos ng malaking arka na kakasya sa lahat ng tao kung nakita naman ng Diyos na wala ni isa ang naniwala kay Noe? Kaya ang arka ay exclusive lang kay Noe at sa buong pamilya at mga piling hayop na lumilipad at gumagapang. Baka nga dublihin pa ang arka kung nakita ng Diyos na ang lahat ng tao doon ay nagsisi. Baka laki-lakihan pa yung arka. O di kaya'y hindi na mangyayari ang paggunaw. Pero wala. Wala ni isa ang nag-response. Bagkus sila ay busy sa paggawa ng kasamaan. Sinasabi sa Mateo twenty-four, thirty-eight, thirty-nine, ng mga araw na iyon, bago bumaha. Yan, take note. Ang mga tao ay nagsisikain, nag-iinuman, at nagsisipag-asawa hanggang sa pumasok si Noe sa arka. Hanggang pumasok na si Noe, wala pa ring tao ang nagbalik loob sa Diyos. Kaya sa verse thirty-nine, hindi nila namamalayan ang nangyayari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng anak ng tao. Kaduplicate ito mga kapatid sa darating na panahon sa second coming. Na yung mga tao, dahil ayaw maniwala, busy sa kasamaan, yun ang nangyayari sa panahon ni Noe. Binaha sila at nagunaw ang mundo. Dumating na nga ang panahon na nangyari na yung sinabi at ipinangaral ni Noe. At oras naman para saraduhan ang pintuan ng daong o ng arka, na siyang huli na ang lahat para sila ay maligtas. Kaya mga kapatid, ang tanong, ano na ang mangyayari kung sarado na ang pintuan ng kaligtasan? Mayroon pong tatlong katotohanan ang mangyayari. Una po, wala nang chance o pag-asa na maligtas. Tulad ito mga kapatid ng pintuan ng arka. Di na pwedeng buksan. Ang nakasarado ay nakasarado na. Kaya namatay ang lahat ng tao na inignore yung message. Basahin natin sa Genesis seven twenty-one hanggang twenty-three. Namatay ang bawat may buhay sa lupa, mga ibon, maaamo at maiilap na mga hayop, lahat ng gumagapang sa lupa at lahat ng tao. twenty-two. Ang lahat ng may hininga sa ibabaw ng lupa ay namatay. twenty-three. Ang mga tao at mga hayop sa daigdig ay nilipol ng Diyos maliban kay Noe at sa kanyang mga kasama sa barko. So lahat ng tao namatay maliban lang kay Noe at sa kanyang pamilya. Ganito rin mga kapatid ang kaligtasan kay Jesus. Kung ayaw mong maniwala, sumuko at maglingkod sa Kanya, ayaw mong maniwala sa mabuting balita, sayang ang pagkakataong maliligtas ka sana. Pero wala. Ayaw mo. Pag naabutan ka ng panahon na sarado na ang kaligtasan, wala nang pag-asa. Mababasa natin sa ikalawang Tesalonika one eight, ang sabi, darating siya sa gitna ng naglalagablab na apoy at paparusahan ang lahat ng hindi kumilala sa Diyos at hindi sumunod sa magandang balita ng ating Panginoong Hesus. Wala nang pag-asa. Ang sabi, parurusahan yung ayaw kumilala sa Diyos at hindi sumusunod sa magandang balita. Tulad din sa panahon ni Noe. Walang nakikinig kay Noe. Kaya silang lahat ay napahamak. So ano po ang mangyayari kung sarado na ang pintuan ng kaligtasan? Wala nang chance o pag-asa na maligtas. Pangalawa, parusa o kapahamakan na ang sentensya. Now, ang tanong, kailan magsasara ang pintuan ng kaligtasan? May dalawang bagay. Una po, sa panahon ng kamatayan. Kung namatay na ang tao, wala nang chance. Sabi sa Hebreo nuwebe twenty-siyete, itinakda sa mga tao na sila'y minsang mamamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. O, wala nang chance. Pag namatay na ang tao, mayroon ng paghatol. So, ibig sabihin, sarado na. Meaning, kung namatay ka na hindi mo pa nakilala si Jesus sa buhay mo, hindi ka pa naglilingkod at namumuhay sa Kanya, kapahamakan na ang sasalubungin ng kaluluwa mo. Kaya, hanggat buhay pa, it is your chance, mga kapatid. Huwag nang ipagpaliban ang pagkakataon dahil hindi mo alam ang kamatayan. Kailan magsasara ang pintuan ng kaligtasan? Sa panahon ng kamatayan. At pangalawa, sa panahon ng pagbabalik o paghuhukom. Ito yung pinaka-final. Ayon po sa Pahayag twenty versikulo fifteen, itinapon sa lawa ng apoy ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. So ito yung pinaka-final na pagsasara, mga kapatid, ng kaligtasan. Sa araw ng paghuhukom, sa araw ng judgment, wala na pong chance dyan, mga kapatid. Pag nadatnan ka ng pinaka-araw ng paghuhukom or final judgment, sarado na ang pintuan ng kaligtasan para sa lahat ng nilalang. Ito na yung panahon ng pagtatapon sa dagat-dagatang apoy ng mga taong ang pangalan ay wala sa aklat ng buhay. So ano po ang mangyayari kung sarado na ang pintuan ng kaligtasan? Yung pangalawa, parusa o kapahamakan na ang sentensya. At pangatlo, biyaheng impyerno na ang lahat.
So, kung may second chance pa after death at pwede pang ipanalangin, okay lang pala yung magpakasama ngayon dahil may second chance pa sa ikalawang buhay. At ngayon pa lang, mangungontrata na ako ng mga taong mananalangin sa akin pagkamatay ko. Ang problema dyan, kawawa yung nahuli kasi walang mananalangin sa kanya. Mga kapatid, ang katotohanan, biyahe na silang impyerno. Dahil dito sa mundo, ang pagkakataon. Hanggat buhay ka pa, dapat nagbalik loob ka na, nagsisi ka na, handa ka na. Dito sa mundo ang paghahanda. Dahil in case na mamatay ang tao, o di kaya'y bumalik na ang ating Panginoong Hesus o araw na ng paghuhukom, wala na. Wala nang chance. Ang paghuhukom o pagbabalik ni Jesus, kapatid, ay inihahalintulad din ito sa sampung dalaga para maghintay sa lalaking ikakasal. Sa tagal ng paghihintay, naubusan ng langis na kailangan sa ilawan yung limang dalaga. At nais nilang manghingi ng reserba sa ibang limang mga dalaga. Ngunit hindi sila pinagbigyan. Kaya lumabas sila upang bumili na siyang panahon naman ng pagdating ng lalaking ikakasal. Sa madaling salita, hindi sila pinapasok at wala nang chance dahil sarado na ang lahat para sa kanila. Basahin natin sa Mateo twenty-five, one, eight hanggang dose. Ang kaharian ng langit ay maitutulad dito. May sampung dalagang lumabas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa'y may dalang ilawan. Yan. Talon po tayo sa verse eight. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, bigyan naman ninyo kami kahit kaunting langis. Aandap-andap na ang aming mga ilawan. Verse nine. Baka hindi ito magkasya sa ating lahat. Mabuti pa'y pumunta muna kayo sa tindahan at bumili ng para sa inyo. Tugon naman ng matatalino. Verse ten. Kaya't lumakad ang limang hangal na dalaga. Habang bumibili sila, dumating ang lalaking ikakasal. Ang limang nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan at isinara ang pinto. Kaya mas maganda po mga kapatid kapag handa. Verse eleven. Pagkatapos dumating naman ang limang hangal na dalaga. Panginoon, Panginoon, papasukin po ninyo kami. Sigaw nila. Anong sabi sa verse twelve? Ngunit tumugon siya, tandaan ninyo, hindi ko kayo nakikilala. Kaya mga kapatid, kapag hindi ka handa sa pagbabalik ni Jesus, kapag hindi ka pa naglilingkod, sigurado hindi po makakapasok sa kaharian ng langit. Siguradong biyaheng impyerno ang labas ng taong ganyan. Now, nais ko pong sabihin sa inyo mga kapatid, pag sarado na ang pintuan ng kaligtasan, wala na. Huli na ang lahat. Hindi ka na maliligtas.
Para po sa aking iiwanang conclusion, mga kapatid, napakinggan mo ngayon ang mensaheng ito. At naniniwala akong marami ka ng bisis nakapakinig ng Gospel of Salvation. Ngunit, binaliwala mo ito. Kahit sa church na maraming bisis na silang nakapakinig ng mensahe. O ikaw, pero pilit ka na lumalayo, tumatakas sa Diyos, ayaw maging faithful sa Diyos, ayaw sumunod sa Diyos. Wala nang pananagutan sa inyo ang mangangaral o ang iglesia. Kapatid, hanggat bukas pa ang kaligtasan, hanggat inoffer pa ang salvation, huwag mo nang palampasin ang pagkakataong ito. Magmadali ka na. Mahalaga ang bawat oras. Lumapit ka na kay Jesus at isuko mo sa ating Panginoong Jesus ang iyong buhay. Sinasabi po sa Juan ten nine, sabi ni Jesus, "Ako nga ang pintuan. Ang sinumang pumapasok sa pamamagitan ko'y maliligtas." Kaya mga kapatid, magpasya ka na ngayon din para sa iyong assurance of salvation. Para po sa ating review, ano ang mangyayari kung sarado na ang pintuan ng kaligtasan? Number one, wala nang chance o pag-asa na maligtas. Pangalawa, parusa o kapahamakan na ang sentensya. At pangatlo, biyaheng impyerno na ang lahat. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Magkita-kita po tayo next video. Salamat po. God bless everyone.